Naging sentro sa pagbisita nina dating Senador Kiko Pangilinan, Senador Bam Aquino kasama si Attorney Chel Diokno sa Lucena City at Tayabas City sa lalawigan ng Quezon ang magkumustahan kasama mga kabataang mag-aaral, mga youth leaders at mga magulang na naging leader na sa nakaraang halalan ng Partido Liberal. Mainit na tinanggap ng mga taga Quezon ang tatlong bisita pero bago sila nagtungo sa Cathedral Church na siyang venue ng kumustahan ay nagtungo muna sila sa labi ni dating Congressman na Kulit Alcala ng 2nd District of Quezon Province bilang pakikiramay at pakikidalamhati sa pamilyang naiwan. Layunin din ng kanilang pagbisita upang alamin ang pulso ng taumbayan sa mga nangyayari sa ating bansa lalo na sa kasalukuyang administrasyon na lalo umanong tumataas ang inflation rate at mga pondo na hindi malinaw kung ito ba ay nailagay sa tama. Nagpasalamat ang mga dating senador sa mga taga Quezon Province sa mainit na pagtanggap sa kanila at ganun din sa dedikasyon at sakripisyo nito na inalay noong nakaraang halalan sa pagtakbo pagka-Vice Presidente ni Senador Pangilinan. Nakatandim nito si dating Vice President at Attorney Leni Robredo, ganun din sina Bam Aquino at Attorney Diokno. Sa harap ng mga kabataan at mga magulang, nagbigay ng mensahe ang mga senador na sinariwa nito ang mga nakaraang halalan ng kanilang pangunahing adbokasiya ay ang pagkakaroon ng sustainableng pagkain at mawala ang gutom ng mamamayan bunsod ng kahirapan. Pinasinaringan din ang kasalukuyang Administrasyong Marcos dahil sa mga palpak umano nitong pagpapatupad ng mga basic na pangailangan ng publiko na lalo umanong madami ang walang trabaho at mas dumami pa ang mga nagugutom sa Pilipinas. Hindi umano natututukan ng gobyerno ang bawat hinaing ng taumbayan na mabigyan ng sapat na suporta ang mga magsasaka o long-term solution at ganun din ang paglaganap ng POGO na nalagay pa sa panganib ang mga ating mga kababayan. Pagkatapos ng programa ay nagkaroon ng panayam ng media ang mga panauhin na naging sentro sa usapin ay ang malaking food budget na inilaan ng gobyerno sa darating na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. samantalang madami umanong mga Pilipinong nagugutom.
Marami ngayon ang nagdadaing na wala nang makain, mahal ang presyo ng pagkain. Tapos yan, maririnig mo na milyon ang gagastahin para sa pagkain. Sana ipaliwanag nila ng husto bakit ganun kalaki yung halaga at saan mapupunta. Dahil lalo na ngayon, gipit ang taong bayan natin, ang daing talaga, ang mahal ng presyo ng bilihin. Tapos naririnig yan. Pag hindi nila naipaliwanag ng maayos yan, eh siyempre, nakakalungkot, no? Na ito tayo nagsasakripisyo, hirap ang ating mga kababayan, tapos maririnig na lang na milyon-milyon ang ginagastos.
Sabi nila ngayon may dalawang Pilipinas. Diba? Yung isang Pilipinas, revenge travel, kapag may bagong sale, panay ang bili, at may isang Pilipinas kung saan doon po yung nakararami na bigas pa lang hirap na hirap na. Eh doon po talaga dapat tayo nakatuon. Diyan yung focus natin. At matagal na namin panawagan sa lahat ng issue sa ating bansa, yung issue po ng presyo at pagkain ang dapat binibigyan ng pansin. Kaya talagang, sabi nga ni Senator Kiko, nakakalungkot yung ganyan, pero mas maganda, mag-focus tayo dito. Sana yun yung marinig natin sa SONA. Ano yung mga gagawin upang maibaba yung presyo, upang ang pagkain mas abot kaya, upang yung mga kababayan nating nalulunod sa taas ng presyo magkaroon po ng konting lunas. That should be the main focus po ng SONA.
Hinimok naman ng mga dating opisyal si PBBM na kailangang tututukan ang presyo ng bigas na maipababa ito na kahit hindi man matupad ang pangako nitong 20 pesos per kilo ng bigas ay maibaba man lang kahit nasa 40 pesos ang presyo nito sa merkado dahil naging kawawa umano ang mga taumbayan sa walang habas na pagtaas ng mga pangunahing bilihin. Dagdag pa ni Pangilinan at Aquino na dapat sinsero ang pamahalaang Marcos sa pagtugon ng pangmatagalang solusyon upang matikman ng mga Pinoy ang kaginhawaan sa buhay. Tampok din sa naturang aktibidad sina Tayabas City Mayor Lovely Reynoso Pontioso, Infanta Vice Mayor Eli Ruanto na sinamahan ang mga ito sa pinapuntahang mga lugar sa Quezon, mga Sangguniang Bayan members ng Tayabas City, mga kapitan at iba't ibang group leaders mula sa mga paaralan ng dalawang lungsod. Ronda Balita mula sa lalawigan ng Quezon. Ako si J.R. Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.